Si ka-T H ay meron siyang tinatagong tatlong pirasong mga kakaibang bato. Wala akong ideya kung saan niya ito nakuha sapagkat hindi niya ibinigay ang kwento kung paano ito napasa kanyang kamay. Ngunit dahil sa wala na rin siyang ideya kung ano ang mga ito ay naisipan niya itong kuhanan ng aktwal na larawan para ipasuri ito. Narito ang aktwal na larawang kuha ni ka-T H sa kanyang mga kakaibang bato. Ating nakikita sa larawan na ito kung saan ang dalawa sa mga ito ay kulay puti at ang pangatlo naman ay kulay green o berde. Bilang taga-subaybay sa video na ito, ano sa inyong palagay ang mga kakaibang batong ito? Masasabi nga ba natin na ang mga ito ay mamahaling uri ng bato? Ang aking pagsusuri. Bago ko sabihin ang aking naging pagsusuri, tanging isang eksperto lamang o gemologist ang siyang makakapagsabi kung anong uri ang mga batong ito at kung meron ang mga itong mataas na halaga. Maliban dito ay nangangailangan na rin ito ng aktwal na pagsusuri at hindi natin ito basta pwedeng idaan sa larawan lamang. Ngayon, ang aking naging pagsusuri sa dalawang kulay puting bato na ito, maaaring ang mga ito ay pearls o perlas kung saan ay isang uri ng mamahaling bato. Meron akong nakalap dito na isang larawan na kahawig ng mga batong ito. At base sa aking pananaw, ito ay tila mas maliit ang sukat nito kumpara sa pagmamay-ari ni ka-T H. Ang nakakagulat sa batong perlas na ito ay nagkakahalaga ito ng higit one hundred thousand pesos. Pagdating naman dito sa kulay green o berde, base sa aking naging pagsusuri ay isa itong uri ng mamahaling bato na kung tawagin ay emerald. Meron akong nakalap dito na isang larawan kung saan ang emerald na ito ay nagkakahalaga ngayon ng fifty-six thousand pesos. Ang masasabi ko kay ka-T H. Sa tingin ko ay may mataas na halaga ang mga batong ito. Pero mas higit na makakabuti kung ipasuri mo ito ng aktwal sa mga eksperto. Bilang isang treasure hunter, mas interesado ako sa lugar kung saan mo ito nakuha. Sapagkat base sa aking sariling opinyon ay malamang meron pa itong ibang mga kasamang mahalagang bagay. Sa madaling salita ay posibleng mga giveaway lamang ang mga ito.
Maraming salamat sa panonood at happy treasure hunting sa inyong lahat.